So ito, pag-usapan naman po natin itong bagong logo ng Eat Bulaga, okay? Nag-post kasi itong TV5. Balik original title na, new look pa. O, Eat Bulaga. Kaya legit Dabarkads, let's celebrate. Share mo na to. Okay, yun yung po yung post ng TV5. O napaisip tuloy ako, okay? Ano kaya ang logic behind dito sa bagong logo? Kasi po alam nyo, diyan sa Eat Bulaga, pinag-iisipan po lahat ng aspeto kapag gumagawa sila ng portion, ng logo, ng segment. So, tinignan ko po yung mga previous logos ng Eat Bulaga, kinumpara ko po dito sa bago at tingin ko po meron pong mga ano eh, merong mga dahilan kung bakit yan po yung pong napili na logo na gamitin ng bagong Eat Bulaga. Okay? Ang una kong napansin dito, na kung ikumpara nyo siya doon sa mga previous logos ng Eat Bulaga, okay, parati po usually Bulaga yung mas malaki. Okay, pansinin niyo yan sa mga logo nila, oh, yung mga ganyan, tingnan niyo, Bulaga ang mas malaki. So parating yung Eat talagang maliit lang siya, Bulaga yung talagang prominente, di ba? Tapos kadalasan yung Eat, yan po ay nanggagaling sa kung nasaang istasyon sila. 'Di ba dati ito Channel 9, pag binaliktad mo Channel 9 yang sa Eat diyan. O dito, yung sa Channel 2, yung parang logo ng Channel 2, The Star Network. So doon nila ginagaya yan. So usually, medyo dinidikit nila doon po sa kung anong istasyon nandoon sila. Kaya nung lumipat sila sa TV5 as EAT muna, 'di ba? Yung nagamit po nila yung bilog na pulang logo ng Channel 5. Kaya po yung pong logo ng Eat Bulaga, ng EAT noon ay tatlong 'di ba? Tatlong pulang bilog. 'Di ba? Nakahawig nung sa logo ng TV5. Okay, so pero ang kung mapapansin nyo guys, dito sa bagong logo, mas malaki na yung pong EAT kaysa sa Bulaga. Okay, mas prominente yung pong EAT kaysa sa Bulaga. Yun ang parang medyo kumuha ng pansin ko. Okay, so ang nakakatuwa, hindi nila binago yung EAT. Yung pa rin, EAT dot dot dot. Kung ano po yung logo na nung nagsimula sila sa TV5, dinagdagan na lang nila ng playful na pagkasulat ng Bulaga sa baba. Modern pa rin yung font na pinili, o pero mas playful. Bulaga, tapos may quotation marks. So yun po yung kanilang pinili na Gamiting logo para dito. So, ano kaya ang ibig sabihin nito? Bakit kaya ganyan? Ito po ay pansarili ko lang na nahula. Okay? Well, hindi naman ako kasama sa creative process dyan. Ito po personal ko lang na natingin kung bakit ganito. Siguro ayaw po nilang mawala yung pong spirit or yung memory nung 7 months, ay yung 6 months pala, yung 6 months na sila ay EAT. Ayaw po nilang mabaon sa limot yon, ayaw po nilang makalimutan, gusto nilang parating nilang nakikita araw-araw. Kasi po talagang it was such an incredible period in the history of Eat Bulaga, unlike anything else. Kasi yan ang natatanging panahon sa 50 years ng Eat Bulaga na ang TVJ ay iba yung title ng programa. <laughs> Hindi Eat Bulaga. EAT ang title ng programa at hindi nila masabi yung Eat Bulaga. So, siguro itong bagong logo na to, they want this to be a constant reminder of that 6 months, of how it felt, kung gaano kahirap yung panahon na yon, magsisimula ulit, may kasuhan sa korte, hindi mo alam, merong worry parati na hindi na mababalik sa'yo yung Eat Bulaga. Siguro gusto nila parating nare-remind sila nun para mas pagbutihan nila yung trabaho, mas pagbutihan nila. Kumbaga, hindi nila ma-take for granted lahat po ng mga challenges na pinagdaanan po nila in the last 6 months. So, I think yun po ang rason kung bakit hindi na nila binago, EAT pa rin, dinagdagan na lang nila ng mas maliit na Bulaga sa baba. So, pati nga yung dot, dot, dot eh, Eat Bulaga! Tapos may ano pa, exclamation point pa. So, this signals a new age, a new time. Kumbaga kung ano yung ginawa naman sa EAT, ipagpapatuloy lang, talagang nabawi na lang yung salitang Eat Bulaga. Okay, on our way to the 50th anniversary ng Eat Bulaga. And maraming mga moments na talagang di mo makakalimutan sa 50 years na yan. Pero isa ito sa mga nagsta-stand out na talagang <laughs> kakaibang period at kakaibang panahon dito sa history ng Eat Bulaga. At they want to remember that kahit na bumalik yung Bulaga, the memory of EAT, yung 6 months na EAT tayo, ay hindi mabubura sa ating kaisipan araw-araw habang ginagawa na nila itong Eat Bulaga na programa. Ayan. So, ayan, ito naman din, ito knock on wood, di ba? Syempre alam ko, confident naman ako na hindi na magwawagi yung apila ng tape o ano. Pero kung ano man ang mangyari, kung sakaling magka-problema, knock on wood, tingin ko naman hindi imposible namang mangyari yon. O hindi, babalik na lang din uli. <laughs> Pero joke lang, hindi na po mangyayari yon, hindi na po mangyayari yon. Ito po ay ano na, ito po ay kumbaga sinabi ko sa tape, di ba? Ano ang gusto nila mangyari? Mag-aapela sila.
Ano kung ngayon pa lang galit na yung taong bayan? Paano kung knock on wood, yung apela nila magtagumpay, aagawin na naman nila yung Eat Bulaga sa TVJ? Hindi na sila mapapatawad ng taong bayan yan. 'Di ba? Anong sense pa nung apela nyo para mabawi nyo? Eh ngayon pa lang galit na yung tao. Kung dalawang beses nyo aagawin yung Eat Bulaga sa TVJ, 'di ba? Hindi na talaga sila mapapatawad ng tao. Kumbaga, sana they should go on their own way at magsimula na lang ng bagong istorya sa kanilang bagong title ng programa. And let Eat Bulaga, kumbaga, complete its 50 years. Yun naman ang gusto nung Tito Vic and Joey eh. At gagawin nila yan dito sa bagong logo na ito na nagsisimbolize ng TV5, nung kanilang partner, at nung 6 months na kanilang talagang napakalaking pagsubok sa kanila sa Dabarkads, at na-overcome nila at napanalo nila at naiuwi nila itong salitang Bulaga. Okay, so yun lang po. So thank you very much, guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye mga Dabarkads.